Ayan po si Jeffrey at uh, pupunta po siya doon sa kabila. Doon siya nagkakape. Ayan. Um, magandang umaga, Jeff.
Ah, magandang umaga rin po.
Oh, kamusta?
Okay lang.
Oh, hindi ka ba na... Kamusta yun? Hindi ka ba nalungkot nung umalis yung si Maylin?
Maybe naman.
Ah, maybe. Anong maybe? Anong sabi mo maybe?
Ano, parang malungkot din or parang hindi.
Ang malulungkot at uh, nandito naman kami. Pagka ano, pinupuntahan ka naman namin dito. Ilang araw din lang naman sila doon. Hindi naman sila magtatagal doon. Hmm. Nagdilig ka ba kanina ng halaman dito?
Opo, ah, five A M.
five A M nagdidilig ka na?
Opo, kasi four, four thirty at saka kanina alas tres kanina ng media na nagising na ako.
Ah, ang aga mo palang gumising?
Hmm, sanay na ako. Sanay ako gumising kasi din sa amin, gumising na ako kapa para magluto at para maglakad ako ng eskwela. Kasi isang oras yung lalakad ito kapag mag-eskwela.
Hmm.
Ngayon, sanay din ako matulog nine P M or eight P M. Na,
Hmm, ayan mo. Sa susunod, pag ano, pupunta tayo doon at uh, para malaman mo rin yung mga daan papunta doon sa Muntinlupa.
oh, ano, hindi naman, <laughs> hindi pa ako sa ano, hindi ko pa nalalaman dun sa ano yung daan.
Hmm. Hmm. Nagkape ka na?
Wala pa.
Oo.
Wala pa po.
Ayan, at pupunta siya doon sa kabila sa Maynay. Ayan, good morning, Jeff.
Good morning.
Ayan, si Inay, may ginagawa dito. O, kamusta?
Okay lang po.
Kamusta ang, uh, ang ano mo, ang tawag nito? Yung, wala sino, uh, wala yung Marias.
Ah.
Anong ginagawa mo?
Wala lang, sa bahay lang.
Hmm.
Naglinis lang ng bahay.
Hindi ka ba nalungkot?
Hindi naman masyado.
Wow, hindi naman masyado.
Pero na, ano, may time na malungkot din ako.
<laughs> Dahil sa?
Hmm. Namiss ko lang sila at saka yung pamilya.
Ah, okay. Normal lang yun. Ah, nandiyan naman si Inay na nagagayad sa'yo. Nagpapatawa, nagpapatawa ba sa'yo si Inay? Hindi. O ikaw ang nagpapatawa kay Inay? <laughs> Ito, ito si Joanna, no?
Palagi.
Ha?
Palagi na lang kami tumatawa. <laughs>
Ako, lagi yung tumatawa dito.
Oo, oh, ayan. Ah, basta eh.
Saka ano, ma- nakakakuha kami ng mga ano yan, mga tips.
Oh, magaling nga ito eh.
Mga, maraming alam eh, maraming tips, yung si ah, kahapon nga yung sili daw.
Maraming alam eh. Ah. Oh, ano yung sa sili? May na, naka, na ano ko, nag, naglinis daw kayo ng inay doon sa likod.
Opo.
Hmm, malinis na. Hmm.
Inay ang papala
Kahapon.
Hindi kasi ako nakapunta kahapon dyan dahil may inayos din ako doon.
maglalagay
Dahil nag-alisan yung mga Marias. Alam mo naman pag nag-alisan yung Marias, maraming nakakalat doon. Medyo naglinis-linis lang na konti. <laughs> At tungkol naman doon sa pa, iiksaman mo doon, pupuntahan ngayon ni nanay.
Ngayon,
Pupun- pupunta rin daw siya doon. Tapos, pagka ano, uh, uh, pag aalamin niya kung kailan ba talaga ang tamang schedule mo ng exam.
sabi nga ano ni Sir Paul na ano, twenty-six, twenty-seven.
twenty-six.
Hmm.
Ano na ba ngayon date? twenty-five?
twenty-five. Oh, hindi.
Ay, di bukas na.
Oo, twenty-five ngayon.
Oh, lagi, oh.
Hmm, twenty-five.
Bukas nga. Linggo naman, twenty-seven.
Galingan mo ha. Naglilinis ka ba doon sa bahay mo doon?
Opo.
Mm, yan. Tama yun. Lagi kang may upo ha. Kasi, sabagay, siyempre baguhan ka, hindi ka pa sanay doon sa ganun ano. Yan po si Jeffrey nagkakape. Mm, bago kasi ako napunta dito, naglinis, nag-ano rin ako doon. Ako lang naiwan doon sa kabila eh. Nagdilig muna ako doon ng mga halaman.
Oh. Kahapon ano, kahapon yung
Hmm.
yung alas ano, six, uh, five P M Nag-exercise lang ako.
Wow, nag-exercise.
Hmm.
Sino kasama mo?
Hmm.
Yan.
Ako lang.
Si Juan. Magaling mag-exercise yun eh. Ay, tsaka isama mo yun natin sa loob. Si Inay.
Nag-isa lang ako.
Ah, mag-isa ka lang.
Kahapon, bangus ang pawis nga yung kahapon.
Ano yun? Nag, um,
Oo, oh, fifteen po ang ano, na circle.
umikot ka?
Opo. fifteen, walang ano, walang, walang lakad lang, yung ano, parang nag-jogging ka.
Ah. Wow. Exercise talaga.
fifteen ano, ikot.
Naglalaro ka rin ba ng basketball?
Opo.
Ha?
Dati kami mga players.
Oh, marami palang alam talaga ito.
Para ano, i- ini-observe, ini-observe ko lang yung katawan ko kung kaya ba yung kapag mag-training.
Hmm.
Baka mahina lang.
Eh pagka napasok ka na doon, marami doon training ka na gagawain kasi puli, magpupulis ka eh.
Opo.
Oo. Baka mamaya papus up man ka ng one hundred, hindi mo kaya.
Mm, yan ang ano yung ginagawa namin yung ano nung, nung elementary pa kami kapag punishment.
Ah.
Ginagpa-push up kami ng one to one hundred.
Tama-tama yun doon sa Muntinlupa, sa ano. Naikot mo na ba yung Muntinlupa? Yung doon, yung mga, may nandiyan pati mga kulungan eh. Yung mga nakakakulong na, no?
Yung ano, pero well, hindi, nadaanan lang pero hindi kami nakapag-ikot.
Nadaanan mo na yan? Oo.
Po yung mga Marias po dyan. Um, dito lang ako, okay lang ako dito. At saka mag-ingat kayo. I miss you na ano, hindi, hindi naman ako masyadong nalungkot. Saka nalungkot din ako sa ano, sa family ko at sa inyo na na masaya na kayo dun sa family mo, sa family niyo. Ano, <clears throat> Nandito lang ako na ano, nag-antay lang ako sa inyo dito kasi tinuturing niyo ako na magulang at saka sa akin din, tinuturing ko yung kapatid at saka nag-aalala ko sa inyo. Sabi sila, sila Mylene, sila Russell, at yung si Ninita, ah, mag-aral ka ng mabuti kasi ano, swerte tayo na tayong katutubo na mayroon na pag-scholar pa sa atin.
Hmm. Diba? Kaya, application sa sa inyo dyan, Russell, Maylin, mag-ingat at ganun din si Ninita kahit uh, hindi ka nababalik dito sa amin. Uh, mag-aral kang mabuti dyan. Huwag kang magpasaway kay Nanay Lorna.
Mag-aaral ka lang.
Hmm.
Ka, kada, yung ano, yung kung ano yung ginagawa mo dito sa Manila, ganon din ang ginagawa mo din sa inyo. Na pangalagahan mo yung sarili mo at saka dapat magtiyaga ka at matatag ka sa iyong sarili at lagi pong advantage yung mindset natin. Saka wag, wag mag-asawa dahil mahirap, sobrang hirap talaga ang mag-asawa. Hmm. Kasi nakilala mo yan katutubo natin na mayroon naman katutubo na yung katribo natin nag-asawa ng hindi masyado mahirap, pero sa sitwasyon natin ngayon dapat uh, dapat mag-aral tayo mabuti kasi yung sinasabi, the education is the key. Yan ang susi sa ating paghirap kapag makapagtapos tayo ng pag-aaral. At sa uh, inyong lahat, Mylene, Russell at si Mary, yung lahat yung na, narinig nyo, yung nakarinig po sa akin, magtiyaga tayo at saka um, pagbutihan natin ang pag-aaral. Dahil yan ang secret blessings ng Panginoon nang ibigay sa atin.
Ah. Ah, ayan. Ayan po ang um, Miss Mensahe ni Jeffrey. Hmm.
Mm, sabi ko sa inyo, dapat tatandaan nyo na kahit na ano, kahit na nandun na kayo sa family mo and happy, happy kayo, at ako rin, happy rin na kapag nakita nyo ako.
Hmm. Hmm. Happy naman, happy naman si Jeffrey dito.
Ano, mayroon naman si Lola dito.
Dahil kasama namin si Jeffrey.
<laughs> Mayroon naman si Lola dito.
Hmm. Oo.
Uh, marami kami. At na, meron pa si Tatay Herns. <laughs> Kasama ko dito.
Inay, ano sabi mo, Inay?
Nakita yan, nanonood ko sa mga
Ah, kaya nag-jogging.
Okay, ikaw, ikaw, ikaw ha? Nag-jogging daw po to si Jeffrey ngayon. Bakit ka nag-jogging?
Siguro nakisabay yan doon. <laughs> Dapat alam mo na kasi seven daw na ng ano.
<laughs> Ikaw?
Jeff, ang gagawin mo, Jeff?
May nagtataklob ka, totoo ba yun? <laughs>
Ang gagawin mo, Jeff?
Yeah.
Una, huwag ka agad tatakbo.
Oo, kailangan. Taka hindi, taka hindi tuloy.
Muna. Kailangan, kasi di ba naka, ano ka sa heart mo. Lakad ka lang muna para yung heart mo hindi ano, bigla.
Oo, hindi bibig, binibigla mo eh.
Pagtapos naman ng jogging, hindi ka titigil. Di ba, nag-jogging ka na, tuloy-tuloy. Iikot ka, hindi ka titigil ng jogging. Ang gagawin mo, lalakad ka ulit. Para mabalik na naman yung heartbeat mo. Ganon. Kasi pag bigla kang huminto, ano, ganun ang ano ng jogging.
Kinsing ikot daw siya eh.
Habang
Ikutan.
Alam mo ba yung dalawang ikot,
Mahaba din ito.
Oo, nakaikot eh.
pagpasok dito sa ikot, bakit?
Wala, mahaba yan.
Pati tapos kami dito sa ano, pagpunta dito sa barangay para sabi ko niya, ano, yung pala nag-jogging.
<laughs>
Basang-basa.
Napirsa ka, umibig, binigla mo eh. Ay, may kasabay nga inay, kaya ano.
Hindi yan, magbabike tayo.
Oo.
Kasi may bike yan eh.
Ah.
O dyan, no, magbabike tayo.
May kasabay ka pala.
May kasabay kami.
Iba, iba, iba. Lagi kayo sabay pag-ikot?
Kaya pinilit.
Uy! <laughs> Taklob.
Nasa na?
Naiinima, naiinima kita, patatawanin ako, pinatatawa ko.
<laughs> May kasabay ka pala, Jeffrey, ha? Huwag kang magtaklob. <laughs> Ha?
Sabi niya, naunahan ko na, nakalima, nakalima, nakalima lang ang babae.
Ah, nakalima na yung babae. Di ibig sabihin may kasabay ka. Ano pangalan ng babae?
Hindi ko alam.
<laughs> Ikaw pala, ha? May kasabay ka pala mag-jogging dito, ha?
Kumain ka na rin?
<laughs>
Kumain ka na ba?
Abay naku, dami ba ka nakain niya kagabi?
Kaya nagutom mo na.